Doc Willie, alam namin na marami ka ngayon suliranin, lalo na't nalalapit na ang eleksyon. Pero lagi mong tatandaan na nandito kami sa tabi mo, handang sumuporta sa'yo kasi alam namin na malinis ang puso mo at mabuti ang hangarin mo sa mga Pilipino. Itong kantang to, inaalay ko sa'yo, namin sa'yo, kasi alam namin na marami kang problema. Kasama mo kami hanggang sa dulo. Bakit kaya? Bakit ka naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang, nasasayang ang iyong buhay at ang ibinubulong ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? At ikaw ay kaagad sumusuko, konting hirap at munting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan na ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa, at iniisip mo natutulog pa. Tutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain, natutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Doc Willie, sana po huwag kayong mawawala ng pag-asa kasi maraming Pilipinong umaasa sa iyo at saka kay Doc Lisa. Kaya, Doc Willie po tayo!